Daming kamera ni mo, be. Mga tol. Dito. Jay. Dito banda yung ano mga... Jay. Dito banda yung ano. Yung umiyak na bata. Dito.
Sundan namin yung iyak ng bata kasi nililipat to nila. Sana lang tol, uh, bago mag bago magdilim ay masagip natin yung buhay ng bata at makita natin kasi uh, makomportable na tayo gumalaw.
Dito banda mga tol. Mabutan natin sana yun. Makita na natin yung bata. Sana maligtas natin yun mga tol. Pagdasal niyo lang po kami mga tol na mailigtas natin yung bata. Ma'am.
Hintay lang tayo ha. Hintay lang tayo ha.
Oo. Ingat lang tayo.
Ano ka? May sigaw, may, may sigaw ng bata.
Meron nga. Kamay.
Mga talaga na tol. Dito, sama niyo kami sa dasal ko tol. Kasi mag-isa kami kami sa namin yung yung umuulan na.
Umulan pa oh.
Ano pa yung mga kasi ng ano na di.
Ha? Ah. Grabe yung ano ng ulan mga tol.
Ito pa, dito, may mga kasi kasi ito itong area na to. Lang. Sila na dito.
Sige lang. Dito lang ako. Mga tol. Umuulan po mga tol. Pero, oh, yung ano ng bata mga tol, ay rinig na rinig po.
Hindi. Hindi sigaw ng bata ba? Ramdam ko na dyan yung direction. Sa baba niyan, may bat, dyan siguro niya dinala yung bata.
Oh, baka dyan sa kabilang ano, bundok.
Kailangan pagsapit ng, sa hindi pa sumapit yung dilim ay mabutan na namin yung bata mga tol.
Sobrang kawawa yung bata mga tol. Ramdam talaga namin yung ano, yung sakit niya.
Kanina, pag, pag bago kami lumakad, ay nagdasal muna kami ni E J. Sana ay maging success kami sa misyon namin ngayon.
Sana hindi tayo mabigo. Sobrang ano, umuulan na mga tol.
Wala man akong ipapa, mapaipakita muna sa inyo ngayon inyo na tol. Eh, papangako lang namin ni E J na, na gagawin namin yung abot kaya namin makakaya na
Gawin namin yung best namin na ano, maligtas namin yung bata.
um,
Kasi sana maano natin yung ano na, bata na.
um,
Rinig na rinig po talaga namin kanina yung ano, boses ng bata na
umiyak yung bata na sinasaktan. Um,
ramdam namin yung sakit mga tol. Kasi pag mahuli ka talaga, ibugbog sarado ka po.
ewan ko kung pinapakain pa nila yun o
Sana nga pinapakain nila. Tara. Sobrang kawawa yung bata ba? Kasi ginawa nilang punching bag siguro yun. Ano, ano na yung baba tayo. Bata oh. Yung bata. Bugbog yung bata. Doon sila galing siguro kanina. Yan, yan sa may mga kawayan. Diyan. Yan siguro sila galing.
mapapagalaw.
Hmm, tinatawan-tawanan lang nila yung bata. Buti lang, dalawa lang yung ano. Huwag lang tayong kumbinsa, baka marami yan.
Nilipat nila yung bata.
Hmm. Huwag lang tayong mag ano. Huwag natin lapitan masyado. Oh. Okay. Huwag sarado yung ano bata. Umiiyak yung bata mga tol. Humingi ng tulong.
Grabe. Grabe yung ginawa ng bata. Umiiyak mga tol. Sana mailigtas talaga natin to ngayon. No. Kasi natin. Kawawa yung bata. Tara.
Brad! Ano na yung ulat ng bata, Brad? Ayan, Brad, ayan, Brad. Ito yung Panginoon ninyo, Brad. Brad, ayan lang yung laptop, Brad. Ito may gusto niya mayakap. Alam niyo yung laptop ng bata.
Bibigay namin yung lahat ng gusto nyo.
Pera daw, Chief. Pera daw yung nila.
Tira.
Ano? Wala kami na ibibigay pa ngayon na pera. Makinig kayo. Brad, Brad, huwag niyo saktan yung bata, Brad. Sa ngayon, wala kami mabibigay na pera. Huwag niyo saktan yung bata. Pero ipapangako namin, ah, babalikan nyo.
Babalikan namin pera nyo.
Ah, may dala na kaming pera. Ah, kami yan. Ang ilan niya yung Panginoon, Brad. Hindi niyo naka... Buot sa inyo. ten thousand daw, G. Ano, ambag-ambagan tayo, G. Ang pera. Huwag niyo saktan bata, Brad. Kaya niyo dito nga Panginoon, Brad. Ito yung istoryahan ba? Ayo, Brad.
Sige, sige. Kumpiyansa, kumpiyansa.
Ayo, Brad. Ayo, Brad.
Patay, mamatay ang bata, ang bata ba?
Ipasyo nilang bata ba? Kwarta yung hinihingi nila, tol.
Pira yung hiningi, puti kamay.
Brad, ayaw lang, Brad. Ako na eh.
Huwag niyo saktan yung bata!
Hello, Brad. Hello, ako ninyo. Kasi wala ng bata, Brad. Online sa bata, Brad.
Oh.
Alam, Brad, kaya bata.
Putik kamay kayo.
Ako na yung mga yaw, dispensa sa inyo, Brad. Maluoy kayang bata, oh, wala na eh. Ay, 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 kay pasipatyon nilang bata, di.
Putik kamay. Bantay sa palibot ha, bantay sa palibot.
Sa likod ha, sa likod ha.
Okay. Humingi sila ng
Hira yung hinihingi nila.
pera. Kapalit yung bata.
Brad.
Wala tayong magagawa dito.
Ayaw lagi, Brad.
Putik kamay. Angas mo dong.
Ayaw, diya, ayaw, diya, ayaw, diya, ayaw.
Putik kamay kab.
Sa likod ha, sa likod, sa likod, sa likod. Bantay sa likod, eh.
Eh.
Kasi mapalibutan tayo dito.
Kasi napa sa likod ba? Sa Jismail. Okay, pagunitan sa mong kwarta ba? Jismail. Eh.
Ayaw, ayaw, Brad. Ayaw, diya, atong kayo, kasi patyon lang bata, di. Ayaw. Ayaw, pagsabi.
Putik kamay. Hindi natin malapitan.
Ayaw, Brad!
Ayaw! Hoy! Putang. Patay! Putang bata!
Baba doon sa kuha. Ano, dali, babaw sa kuha, babaw.
Babadong! Pagdali!
Likod siya, bantay di.
Di aming kamera ni mo, be!
Bantay sa likod ha.
Eh.
Ayan, malayo na.
Oh.
Yeah. Takbo. Mga tol. Naligtas natin yung bata. Kawawa yung bata mga tol. Oh. Grabe. Jay. Bawal mabasa tong cellphone ko, Jay. Ah. Naligtas natin yung bata.
Nanginginig yung bata, tol. Tago lang natin yung baril natin. Ah. Ah. Kira ka? Ha?
Hindi na ako nakabidyo. Cut na yung ano ko.
Ay, nilalamig yung bata. Nilalamig yung bata. May mga kasamahan para papunta. Ha? Oh.
Bante, nagit na, na ano natin yung bata. Tara.
Baba Haji. Ito, silong muna tayo, Ji. Ito.
Okay ka lang?
Ang daming pasa ng bata. Ang daming pasa-pasa, tol.
Grabe ang ginawa ko sa'yo ba?
Kailangan natin itong mababa. Mababa to natin dyan, panigar.